Ito yung nagtatrending na pinakamadaling gawin na dishwashing liquid. Kasi premix na at hahaluan mo na lang ng tubig. Sa halagang eighty-eight pesos ay makakagawa ka na ng dishwashing liquid sa ilang buwan. Laking tipid na dahil nagtataasan na rin ang mga bilihin. At dahil nakamix na nga yung ingredients nito, wala ka nang ibang gagawin kundi haluin na lang sa tubig. Yung three point seven liter nga na mixture ay hahaluin mo lang sa tubig na three point five na water. Madali lang tong gawin dahil ten minutes lang ito ay tunaw na. And yung sixteen liter naman na mixture ay ihahalo naman sa fourteen liters na tubig. Hahaluin mo na lang to hanggang sa matunaw na lang yung mga buo-buo. Lemon at kalamansi at anti-bac nga yung ginawa ko. Unlike yung sabi nga nila, under kit daw. Itong Siksik dishwashing liquid ay nakakatanggal ng dish sa Tupperware at kahit na ano ang gagamitin. Syempre, kailangan ko munang subukan at mapatunayan. Saktong-sakto meron na akong palayok dito na nagamit na pinagprituhan ng isda at mamantika. Maglalagay nga tayo ng dishwashing liquid dito sa sponge at haluan natin ng kaunting tubig para bumula. Pagkatapos ay ipahid natin dito sa palayok at ilang minutong kuskus lamang ay wala na ngayong sebo at mantika. At in fairness, effective naman at kung gusto nyo namang subukan, ilalagay ko na lamang sa comment section ang link kung saan kayo pwedeng bumili. So yun lamang, tapos na. Bye-bye!